Ayan, morning, idol. Lilinis naman ako ng hito. Ayan oh, buhay pa. Ito'y dala ng kapatid ko. Binili niya. Hito. Oh, buhay pa oh. Oh, laki. Lalaki oh. Laki ng tiyan. Oh. <laughs> Buhay pa. Oh, nalukso ay. Nakaw. Hirap ng linisan ah. May tibo pa yata ito. May tibo pa nga oh. Hala. Delikado pala ito. Ano kaya ari? Delikado. Buhay pa. Ano ito ay? Malala. Nakakagat ito. Ah, nakatusok. Malala. Kailangan na ganun. Papaluin. Kasi masakit ho. Nakatibo yung tinik ni Ray. Nakakalagnat. Kaya kailangan ay mag-iingat. Oh, nakakalagnat nga ito. Hirap. Huwag ka sanang Tigas. Pinuputol ko na mga idol. Yan. Hirap magtanggal ng ano, tibo mga idol. May tibo ay oh. Ito kuwan, nakakalagnat pag nakatusok. Tibo. Nakakalagnat pag nakatusok ka rin. Ito, dulas. Yeah, dulas. <clears throat> Hirap linisan mga idol oh. Lalaki ng bihod. Yung lalaki ng bihod. Pinuputol ko. Ito. Pinuputol ko na lang. Yan mga idol. Oh. Wala pa ang bihod niyan. Ang laki. Yan, magandang umaga po. Ito po yung dala ng kapatid ko. Pang-ulam namin. Ginagayat-gayat ko po mga idol. Ang hirap pong kwan, madulas. Ang dulas po oh. Yan ang dulas. Ito ang ulo nila oh. Tatanggalin ko pa yung mga bituka na yan oh. Yan oh mga idol. Yan. Maraming salamat po at magandang umaga. Umaga pa naman ay. Ingat-ingat po tayo kung saan man po tayo naandun mga idol. God bless po. Thank you. Ulam namin mamaya hito.